Nakakalungkot na pangyayari, nabanggit na namin ni Isa, dalawang estudyante po, grade 8 student, napatay ng mga kapwa estudyante daw.
Hi. Mm.
Hindi klaro pa sa akin kung sa loob o labas ng eskwelahan. So nasa atin pong linya, si PCol Sandro Jay. Tafalla, siya po ang hepe ng Las Piñas Police at hingi po tayo ng update. Magandang umaga po sa inyo, Colonel Tafalla.
Good morning po.
Good morning, Nimpa and Isa, sa inyong mga tagapakinig.
Opo. Sir, pa-enlighten nga po nitong insidente. Tama ho yung report, ano? Dalawang estudyante napatay ng kapwa estudyante.
Tama po yun, no?
Opo.
Nangyari po ito sa labas ng eskwelahan.
Opo.
But,
Opo, Colonel Tafalla, medyo in and out. Opo, nangyari po sa labas ng eskwelahan, Biyernes po ng gabi.
tama po, around 7 p.m. ho.
Aha.
7 PM.
So, ibig sabihin tapos na yung klase nila, maari pong kalalabas ng klase, ganun ho ba yun?
Mm.
Tama po, kalabas ng klase. Kasi nung araw na yon, last day nila, so nagsosoli sila ng mga gamit.
Mm.
Mm.
Ito pa,
Opo.
sa semester, end ng kanilang yung for the year, no, yung end ng klase nila.
Opo. Pero Colonel Tafalla, nalaman na ho ba yung motibo talaga ng nangyari? Bakit sinaksak?
Ano yung ugat?
Oo, bakit sinaksak yung dalawang estudyante?
Mm.
Malabas po sa investigasyon, ano, mga at around 4 p.m. nung araw na yon, nagkaroon ng pagtatalo yung grupo ng grade 8, grade 9 sa loob ng eskwelahan, particularly sa comfort room.
Mhm. Mhm.
According sa investigasyon natin, dahil sa pag-switch ng ilaw, patay sindi yung kabilang grupo, parang napikon ng itong kabila at nagkaroon ng pagtatalo.
Aha.
But that was 4 p.m.
Opo.
Nung bandang alas 7, nung labasan na, upang inabangan itong mga grade 9, ano? Grade 9 kasi yung kabilang grupo.
Mm.
Kaya paglabas sa eskwelahan, 100 meters away from the school, nangyari yung krimen.
Mm. Oh, ano po yun?
Opo.
Ibig sabihin nag-aasaran o papasok ho ito doon sa pag-qualify natin na bullying?
Parang gano'n na ang nangyari, bullying, but at the sense sa grupo sila, no? Yung
Mm.
Mm.
grupo ng 9, nakabanggaan itong grade 8, so nagkaroon ng pagkatalo.
Mhm.
So parang gano'n na nga, no? Nag-aasara sila ng dalawang grupo.
Opo.
Mm.
Sa ngayon po, Colonel Tafalla, nasaan po yung mga bata na nakapatay po?
Yeah. Tsaka ilan ba yung nakapatay, sir?
Mm.
Bali yung ano tayong tatlo suspect, ano?
Opo.
Sorry. CACL ang ating tamang term, CACL.
Yes, opo.
CICL, opo.
May mga edad dito na 14, 15, at 16.
Opo. Nasaan po sila? Kumbaga, sino pong may hawak ng custody sa kanila?
So after po ng ating inquest proceeding, papel po tayo ng kasong pagpatay. Sila po ay nasa pangasiwa ngayon ng City Social Welfare Development, particularly yung ating Bahay Pag-asa.
Mhm.
Opo.
Mm. Ayun. So 14, 15 at 16.
Opo.
Although ang patakaran po sir pagka CICL or Children in Conflict with the Law, yung 15 and up po hanggang 18 ang nasa Bahay Pag-asa.
Mga bata pa. 15 up.
So paano po yung 14 years old, sir?
Yung 14.
Oh, mag-under din sila ng same center, but yun nga, sasabi lang natin na 15 and below, yun totally walang criminal liability.
Mm. Aha.
Kaya mag-undergo sila ng mga diversion program, no?
Mm.
However, itong mga 15 and up, they will be have possible the criminal liability, but depende, no, if they acted with discernment.
Aha.
So, ganun po, but still, kakasuhan pa rin po sila.
Aha. So ano po yung ano, tawag dito, paano ho kinausap yung tatlo? Ano ho yung naisalaysay nila?
Opo. At inamin po ba nila?
Oo, inamin ba nila?
After po nang sila isuko ng ano, magulang, ano, kasi po nangyari after the incident, 7 p.m., nagkaroon po tayo ng paghahanap sa kanila dahil nung hindi po sila makita, of course, kinausap natin mga magulang upang kumbinsihin isuko na, no?
Mm.
So around 12 p.m.
Hmm.
nung sila I mean, sinamahan sila ng magulang nila, no? Sa pag-usap natin kapulisan.
Mm. Ah.
They were interviewed, no, of course, with the presence of their parents at nilahad nila doon kung anong nangyari talaga.
Opo.
So ibig sabihin pa pala, 7:00 nangyari yung insidente and then nagpanakbuhan yung pong mga nakasaksak
Oo.
Tama.
o nanaksak.
Tama.
Opo,
Nagtago muna sila.
Nagtago muna.
nagtago muna. Ilan po ito, sir? Possible po bang more than 3?
Initially noon, yung tatlo, sila yung mami na
Oo.
talagang sila yung nakabangga nitong kabilang grupo.
Ah, may sinabi ho ba na may kasamahan pa sila, sir?
Basta interview, wala naman silang kasama. Kasi itong mga atake na elusive nila, ay dalawa lang magpisan.
Opo.
Aha.
At meron din silang mga kasamaan doon ng mga witness na lower grade nila, no? Mga 14 years old yung tatlong witnesses natin na magkakasama rin during the time of the incident.
Ah.
Ah.
Oho, parang rumble yun nangyari, ano?
Oo. Tsaka Colonel Tafalla, na-figure out din po ba kung, di ba mayroon silang dalang pananaksak, yung ba'y naipasok pa sa
Yes.
Oo, tsaka ano yun?
eskwelahan?
Oo nga.
Aha.
Tama. Ganito po nga kasi nangyari nung alas 4 po yung pangyayari, at alas 7 nangyari. Alas 4 nagkaroon ng pagtatalo, alas 7 inabangan. So titingnan namin ang anggulo ho na baka lumabas pa rin ho itong grupo ng Grade 9 at kumuha ng patalim.
Mm.
Hmm.
Ngayon, kasi hindi rin man nila inaamin yon at ang na-assume din natin, nadala rin, pero may possibility po na kinuha sa labas.
Aha.
Opo, mm.
So yun po titingnan natin.
Ano pong ginamit? Kitchen knife ho yung ginamit?
Unfortunately po yung patalim, sa pag-usap sa kalas, kaya sabi nila, ay tinapon nila, but until nga na, eh, di pa nakikita at nakikiusap nga kami sa kanila na samahan kung saan at
Mhm.
Mm.
hindi natin sila mapapilit or
Mm.
Oo. Opo.
samahan tayo kung saan nila dahil wala sila maalala.
Ay po, Colonel. So ibig sabihin, balikan ko lang po, inamin po nung tatlo yung insidente at yung pagkakasaksak doon sa dalawa.
Base po sa interview ng ating mga Women's and Children's Desk, ganun po ang lumalabas.
Opo. Yung pong pamilya po ng mga biktima, ano po ang kanilang plano na kumbaga talaga bang ipupursue, itutuloy talaga yung pagkaso po dun sa mga CICL natin?
Mm.
Po, base po sa ating panayam, talagang of course, kalungkot-lungkot, hindi matanggap yung pagkawala ng kanilang anak at definitely itutuloy daw lang ang reklamo.
Opo.
Aha.
Colonel Tafalla, curious lang din po ako, no? First time ba to sa pamumuno mo po sa SPD, no, na may ganito pong insidente o baka naman sa Las Piñas, I'm sorry, or baka meron pang ibang mga cases po na ganito, lalong-lalo na sa mga schools?
Mm. Sa Las Piñas.
Personally po, ngayon po na ako na-encounter ng ganito, but sa ibang city, syudad, pagkaalam ko sa Parañaque, from other month ata, may nangyari din pong panakit or
Mm.
Mm.
pagsaksak sa isang estudyante.
Mm.
Oo.
Meron din po, ito po ay nangyayari sa mga ibang mga syudad o lugar.
Aha.
Yung nga lang, kakaiba nito talagang sa paaralan, ang iba, sa labas naman ito nangyari ngayon.
Opo.
Public school ano po? Students itong involved, sir? Public school?
Tama po, tama po.
Aha. So dahil po dito, panghuli na lang po, Colonel Tafalla, nakakalungkot kasi yung pangyayari.
Na sobra, mm.
Oo. Dahil po dito, ano ho ang ginagawa ho na, of course ito, concern ito ng DepEd at saka ng mga magulang, pero sa side po ng pulisya ng Las Piñas, ano po yung inyong hakbang para maiwasan yung ganitong sitwasyon?
Mm.
Meron ho ba kayong mga, halimbawa, inaalam na eskwelahan na pwedeng may mga gang o labo-labo yung mga estudyante na kailangan bantayan, di ba?
Oo. Mm. Or nakikipag-coordinate na rin po kayo sa mga eskwelahan po sa inyo pong nasasakupan?
Oo.
Tama po, yung aming pong sa mga action taken dito, susulat po kami sa paaralan na magkaroon ng pag-uusap kung ano po yung mga security measure, ano yung mga proactive approach para hindi na po maulit ito.
Mhm. Mhm.
Mm.
Kasi po yung pag-aalaga nga po sa bata, sabi nila, may kasabihan nga po na it takes a village to raise a child.
Yes.
Meaning,
Child, yeah.
Whole mga ganitong violence, ano.
Mm. Mhm.
Kasi po, ang alam na natin, ang bahay, tahanan, pinakamalaking factor to influence our kids.
Mhm.
But of course, paglabas niyan, pupunta sa community, sa school, sa mga kaibigan, so, at sa mga, siyempre sa school, mas maraming oras nila.
Mhm.
Opo.
Mhm.
Dapat tingnan natin ano ba yung mga program na or mga lesson na dapat nilang malaman at ilagay sa isipan para hindi po mangyari ganitong violence.
Mm.
Ano?
Opo.
Mhm, mm.
Kayo po ba, Colonel Tafalla, sa Las Piñas Police, kayo ho ba yung nagde-deploy din ng mga personnel po ninyo sa mga eskwelahan para po matiyak na ligtas syempre, di ba, yung mga estudyante?
Opo, sa katunayan po, meron po rin tayong mga police visibility outside the school.
Mm.
Mm.
But dahil nga po yung oras na yon, meron tayo nasa barangay, medyo hindi kalayuan. But yung barangay naman, may deployment din sila.
Opo.
Mm.
Pero nga sa kadamihan din nila, hindi naman natin sila ma 24 hour, I mean, for the whole hour, meron tayo doon. But marami rin po kasi tayong eskwelahan doon. No?
Yeah.
Mm.
Mm.
But siguro isa rin sa mga titingin natin na siguro paigtingin pa yung police presence sa mga, lalo sa National High School kung saan marami pong estudyante,
Tsaka siguro din
Mm.
oo.
may maraming mga, oh, yun po eh. So isa yun sa pag-uusapan namin at titingnan namin kung saan pa namin i-improve yung security sa loob at sa labas.
Mm. Mm.
Ano, aside from mga program sa eskwelahan, dapat siguro yung police presence mapaigting din po namin.
Mhm. Opo.
Tsaka siguro sir ano 'no, yung mga eskuwelahan din magkusa na rin na i-inform ang pulisya kung halimbawa meron silang napapansin na may mga gang, may mga yung may mga violent tendencies na yung mga bata, hindi ba?
Yeah. Mm.
Para mas mabantayan kasi opo, sir.
Tama po yun kasi meron nga po tayo, kailangan pag isang bata yung parang nabubuli na, tahimik na, hindi na normal, dapat immediately yung eskwelahan o kawing kapulisan o barangay eh, ma-inform para makausap or kung ano man dapat gawin para hindi na po lumala yung mga pag-aaway or sa feeling niya, nagkakaisa siya.
Mm. Mm. Mhm. Hmm. Hmm.
Mhm.
Mhm, mhm.
Parang ganun.
Oho, oho. With that sir, maraming salamat po sa mga ibinahagi ninyong impormasyon kasi pag-uusapan din po namin yan mamaya kasama po yung presidente ng mga
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.